Ating lahat. Kaya sabi ko, sobrang pasasalamat namin sa mga nasa politics na namimigay ng bigas. Kaya naman talaga namin ito kasi sobrang laking tulong at ang, ang daming araw na pwedeng mabusog dahil lang sa bigas na ito. Kaya sabi ko sa sarili ko, eto ka ako yung ito po yung mission na makapagbigay ako ng, ng bigas na kahit na hindi ganun kadami, pero alam ko na kahit pa paano may merong, merong matutulungan yung, yung bigas na ito. So ito po, yung nasa likod ko. Ito po, lahat po na nakikita niyo po na yan is two hundred po na bigas yan. Na ang isang, ang isang sako, ang laman po na to is sampung kilo. At proud na proud po ako kasi kahit two hundred lang po ito, sigurado po ako na merong mabubusog po ito na tiyan. At yung quality po ng bigas na yan, hindi po basta-basta. Alam ko po na masasarapan po yung pamilyang kakain niya. Alam ko po na sobrang konti lang po na to, yung two hundred na yan. Alam ko po hindi po yan yung kanaman. Kaya sabi ko nga sa sarili ko, sabi, kailan, kailan kaya ako magiging ano, kailan kaya ako magkakaroon ng pera? Kasi para hindi na namin problemahin yung mga bigas-bigas na gano'n. Hindi ko po akalain na sa ganitong, ah, ganitong span ng buhay ko na ma-, ma-, maabot ko po na makapag-, makapagpamigay ng ganito dahil kahit po si Papa.
Oh, one, two, three. Sabi natin, huling mission. Ah. One, two, three. Huling mission! May effort ah.
Lagay natin dito. Ayan. Sabi mo doon.
Kuya! One. Tandaan lang.
Hello po sa ating po lahat. Hello po sa inyo. Hello po. Maraming maraming salamat. Ayan po. Kinalakihan ko na po na may emblem. At parang batang-bata pa rin po kahit po. Maraming maraming salamat po at nandito po kayo lahat. Halos lahat po kayo uh, namumukhaan ko dahil sabi ko nga po sa inyo, Kami po, ngayon pa lang po kami gumagawa ng misyon. Ngayon po, bata pa lang po, nakakilala po yung ginagawa niyo po para sa amin. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Bawat, bawat kanto po, pinupuntahan niyo rin ako. Pati po, pati po sa pamama, at sabi ko nga po kay Tita Mario Lopez sa kay Tita, gusto ko po kung saan po kami nagsimula, dito rin po kami magtatapos. Kaya, ayan. At sabi ko rin po sa kanina, sa lahat naman po tayo, di ba? Pati po po sa mga ano, sobrang laking tulong po sa atin ng mga bigas. Kami din po ng mga sa inyo. Ang mga namin sa kanila kasi sobrang laking tulong po sa amin, kaya naisip ko po ito. At ito po isang kaya sana po makatulong ito. Ah, um, sana po, ah, sana, sana po makapag-enjoy yung pamilya po ng programa natin dahil hindi, hindi po siya biro kasi normal lang naman po yun. At uh, gusto ko lang po talagang laging galing yung barangay natin dahil gusto ko lang po dalhin yung barangay natin dahil dito po ako lumaki at saka dito po siya sa natin. Maraming maraming salamat po sa inyo and maraming maraming salamat po.